What's up, what's up guys? Ayan, welcome back to my channel. Ayan, for today's video, ay gagawa ako ng ano, sarili kong recipe ng aking ulam. Ito siya. Ano siya guys? Um, um, kusa at saka talong. Ayan. Wala lang. Sayang naman kung itatapon. Diba? Ito siya guys. Ayan siya guys. So, ang ingredients niya is sibuyas, bawang, ayan, asin, paminta, ayan, may garlic powder tayo, tsaka may onion powder, tsaka konting bitchin. <laughs> And then of course, hindi mawala yung cornstarch. O, diba? Paghahaluin na natin siya guys. Ayan. Ma- wala akong ano, stand guys, kaya ayan. Ayan, tapos paminta. Ayan. Ay, with itlog pa pala. <laughs> Bakit? Ayan. <laughs> Ano siya? Um, garlic powder. Para mabango siya, guys. Ayan siya. Onion naman siya. Mm-mm. And then, this one. Ito siya. Yung cornstarch. Ayan, dito sa Saudi, ang tawag dito is nisha. Ayan. Nisha lang yung ginagamit ko because para madali lang siyang maano. Ayan. Wala nang ano, wala nang kop-kop guys. Tansyado na lang. <laughs> Para, para ano. <clears throat> Tapos lagyan ko siya ng dahon ng laurel para, para ano siya. Para hindi masyado malansa. Tapos, ayan, hindi talaga mawala itong itlog. Kasi konti lang naman siya guys. So, so isang peraso lang siya. Diba? Ayo. Diba? So, halo-halo.
Kasi mamaya, mag, mag, medyo magtutubig kasi siya guys. Ayun, magtutubig na nga siya oh. Ayan, naputol kasi ano ito. Ayan, nagtutubig na siya. Ayan. Meron siyang malalaki, pero ipiprito ko lang siya mamaya kasi hindi siya nag, ano. Ayan, diba? Nakalimutan ko pala yung asin guys. So, ayan, diba? Tansya-tansya na lang to guys. Ano lang siya, kusa. Eh, zucchini ata yung English nito, zucchini. Yung kusa. Tapos, talong. Ayan. Hindi naman sila masyado kumakain ng talong dito guys. So, pinang, aano lang to pag once na may mga, may lulutuin akong magluba. Ayan. So, pag wala akong lulutuin, ano, kanin na, ano, kailangan ng talong, hindi nila makakain. So, ako yung nag-uubos ng, <laughs> ng gulay dito. Diba? Oh, hehe. So, it's time to prito-prito na guys. Let's go! Ayan guys. Ayan, mag prito-prito na tayo with gamit ang used oil. Ayan. <laughs> Na ginamit ko kanina sa sambusa. Ayan, konti lang na mantika. Para hindi tayo ma-heart stroke. <laughs> Heart stroke pa nga. Ayan. Diba? Ayan, mainit-init na. Mainit-init pa. Bismillah. Bismillah. Ayan. Ayoko ng makapal kaya bilugin natin. Diba? Diba? Madami. O, diba? Mm. Ayan. Ayun. Kailangan natin anuhan para hindi ma... Diba? Diskarte ang O F W guys. Diskarte ang katulong. Diba? Mm. Aha.
Ito siyang pa-brownin na pa-brownin. Ang bango. Ang bango niya, guys. Yun. Ang bango ng talong.
Ayan, konti na lang. So, may, ito, prito ko lang ito. Nahalo. Hindi siya na ano, blender. Mabuti. Ano na lang, konti na lang.
Last na. Finish. Yan. Yan na siya guys. Finish. Yan na ano lang siya. <laughs> Pero yan. Ang dami kong na ano, ang dami kong nagawa. Ayan. Thank you for watching. Bye!